Magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Isang masigabong palakpakan sa Panginoon. Amen. Kaninang madaling araw at hanggang ngayon, hindi pa umuwi ng, ng aking kumbento. No? Kasi kanina, nag-holy hour ako sa parokya, nagpakumpisal, no? Nagpunta ng Bulacan, nagpunta ng, uh, nag-meeting kami ng alas dose ng mga kasamang pari para sa Leyte. Pagkatapos nagpunta ako ng Balok, dumalaw sa mga kasama mga matatanda ng pari, at pagkatapos balik dito, kaya hindi pa ako umuwi. Alam niyo kung bakit? Kasi ang dasal ko, kadasal ko kanina sa nobina namin, sabi ko, Lord, Mama Mary, sabi ko, gawin mong mabunga ang maghapon ko. Make my day productive. Amen. Mahalaga ho ba yon na kinakailangang mabunga ang maghapon? Opo naman. Alam nyo, ng mga nagdaang araw, pagdating na madaling, kasi ako ma- madaling araw, gising na ako eh. Naingganya akong manood sa YouTube ng mga, ng mga confessions ng mga exorcists. Itong mga pari na nagkukwento tungkol sa kanilang ministeryo. Ang ganda. Ang dami-daming mga bagong, mga dami-dami kong mga bagong kaalaman. Mga dati ng kaalaman pero muli, minumulat ako sa napagandang mga magandang bagay na dapat nating matutunan. Bakit nga ba mahalaga ang ministeryong ito? Eh kasi sa Ebanghelyo nakita natin eh. Nakita natin ang ginawa ni Jesus. Isa sa ministeryo niya ay magpalayas ng masamang spirito. Magpalayas ng masamang spirito. Napakahalaga po nito kahit ito, ito marami sa atin medyo ang, ang pakiramdam natin, ah, luma na yan. Pang T V lang yan, pang sine lang yan, walang katuturan yan, walang kabuluhan yan. No? Pero alam nyo, kung naniniwala tayo sa banal na spirito, maniwala din kayo, merong masamang spirito. Amen? Kasi yan ang trabaho niyan eh. Ang trabaho ng mabuting spirito, no? Ingatan tayo, gabayan tayo, patnubayan tayo. Pero tandaan nyo, meron at merong gagawa at gagawa ng paraan para ilayo tayo sa Diyos. Amen? Kaya nga ang ganda-ganda ng bawat araw, kung nagsisimba kayo araw-araw, ang tema ng bawat araw na misa sa mabuting balita ay ang kapangyarihan ng Ng panalangin. The power of prayer. Kaya nga tuwan-tuwa, di ba natuwa si Jesus nung araw ng Martes? Kung nagsimba kayo, ang ebanghelyo na nabanggit doon sa ordinaryong panahon, yung si Maria na nakatuon ang pansin kay Jesus. Samantalang ito si Marta, anong ginawa ni Marta? Abalang-abala, pagod na pagod, reklamo ng reklamo. Panginoon, sabihin mo naman sa kapatid ko, tulungan ako. Hirap na hirap na ako dito eh. Marta, Marta, naliligalig ka. Pinili ni Maria ang higit na mahalaga. At yun ay hindi aalisin sa kanya. Paborito ko to kasi napakagandang pagsasalarawan ito ng ating buhay. Nilalagay niya tayo sa sitwasyon, sa mundo nating ginagalawan, na ang mga tao abalang-abala sa kung ano-anong bagay sa mundo. Trabaho, problema sa asawa, sa anak, sa pera, kalusugan, kung ano-ano. Minsan nga, may mga nagsisimba, para bang uupo na lang at dito matutulog. Dala ng pagod. Amen. Tingnan niyo katabi niyo, baka tulog na ha. Paalalahanan mo ha. No? Hindi tayo nagpunta rito para magpahinga. Narito tayo para makinig at sumunod sa kalooban ng Diyos. Amen. At napakaganda nga sa araw-araw kung nagsisimba kayo, lagi pinapaalala ang kahalagahan ng pagdarasal. Yung makulit na kaibigan, gagawin ng lahat, sabi niya, ang sabi ng kaibigan, ano mo naman ako, makatok sa kanyang kapitbahay, sa kanyang kaibigan, buksan mo naman ako, may kailangan ako, na, tutulog na ako, et cetera, et cetera. Ang sabi ng kaibigan, pero dahil sa kakulitan, pinagbigyan na rin niya yung pangangailangan ng kanyang kaibigan para sa kanyang kapwa. Alam niyo, napakahalaga na kung araw-araw, sabi ko nga, ano ba to? Araw-araw, ito ang laman ng, ito ang laman ng mga pagninilay tungkol sa pananalangin, sa kahalagahan ng pagdarasal, kahalagahan na ituon ang ating sarili sa Panginoon. Alam niyo kung bakit? Kasi Ibinigay niya sa atin ang Ebanghelyo ngayon para maging maingat tayo. Dahil kung merong mabubuting tao, meron ding masasamang tao o spirito na gumagala, kumikilos para tayo ay ilayo sa Diyos. Kaya ko sinabing maggawing mabunga yung aking maghapon, kasi kailangan natin yun eh. Kasi kapag wala tayong ginawa sa isang, sa isang hapon, sa isang tanghali, doon na pumapasok ang mga tukso. Doon na pumapasok ang kung ano ng mga bagay na maglalayo sa atin sa Panginoon. Doon mo na maiisip ang depresyon. Doon mo na maiisip ang problema. Doon mo na maiisip ang kung ano-anong bagay na maglalayo sa atin sa Diyos. Kaya nga itong pagsasalarawan na ito, ang sabi ng Panginoon, kinakailangan na sasandatahan tayo. Kinakailangan yung sarili natin, yung tahanan natin, ay nasasandatahan sapagkat malakas ang kaaway. Amen. Tandaan nyo ha, lagi po. Baka akala nyo, yabang natin, na matalino na tayo, marami na tayong alam, okay na tayo lahat. Kayang-kaya na natin ang mga tukso sa ating buhay. Pero tandaan nyo, mas makapangyarihan ang diablo kaysa tao. Amen. Mas makapangyarihan ang diablo kaysa tao. Eh, Father, kung mas makapangyarihan siya, anong gagawin namin? Kaya nga nung sinabi ng Panginoong masandatahan tayo, eh ang isusuot natin ay yung, no, yung the armor of prayer. Yung punuin natin yung ating ng, ng liwanag, yung ating sarili, yung ating tahanan, una sa pamamagitan ng pananalangin. Amen. To be connected. Sabi, na, ang ganda-ganda ng kwento ng isang exorcist, sabi niya, manay, nagtanong sa kanya, sino ho ba ang mas makapangyarihan? Ang demonyo o ang guardian angel?
May sabi niya, alam mo, may mga ranggo yung mga yan eh. Sa totoo lang, ang diablo, si Satanas, pinakamataas na yan sa lahat ng mga anghel. No? Pinakamataas. No? Eh ano ho yung, ano, yung guardian angel? Eh yung guardian angel, eh mas mababa yung guardian angel. Eh paano ho yan kung guardian angel ang nakabantay sa amin? Tandaan nyo, no? By nature, mas makapangyarihan ng, no? Mas makapangyarihan ng ang diablo kaysa sa mga anghel de la guardia natin. Pero, tandaan natin, itong mga diablo, itong mga demonyo, wala nang koneksyon sa Diyos. Amen? They're not connected with God. To God. No? Hindi sila konektado sa Diyos. Pero yung ating mga guardian angel, laging naka-online yan. Online sila. Ina-upgrade sila. Amen? Amen? Naintindihan nyo? Upgraded sila, sabi nga nung ano, sa lingwahe ng, ng panahon ngayon, na sila ay, lagi kasi silang nakakonect sa Diyos. At ito ang hamon sa ating lahat. Kapag hindi tayo nakakonekta sa Diyos, talagang ilalayo tayo sa Diyos ng mga tukso sa buhay. Lagi tayong matatalo. Alam nyo, kanina, pagkatapos kong magmisa, mga pagpakumpisal, may nag-request sa akin na leader ko. Sabi na, Father, pwede ho bang ano ako? Sa simula pala, katatapos pala ng misa, nainis na ako. Nagalit na ako. Pinagalitan ko na yung leader ko. Ano ba naman kayo? Nagko-commit kayo, tapos ganyan, ganyan, ganyan. Maya-maya, pag-akyat ko, naalala ko, sablay na naman ako. Lord, ano ba to? Katatapos na ng misa. Kapag salita ako ng hindi maganda, di bale, babawi ako. Pag-akyat ko, text ako, tinext ko, et cetera, et cetera. Tapos sabi ko, oh, sige na, pinakancel na ni Father Ray yung meeting bukas. Kahit hindi ka na sumama, patuloy ka na sa pupuntahan mo. Ay, naku, salamat, Father. Pero sa loob-loob ko, kinakailangan. Ang hirap, no? Ang hirap kapag ka galing ka sa simbahan, galing ka sa magandang ginawa mo, paglabas mo rito, ito na, mga tukso.
Lalapit sa'yo. Maaring anak mo, maaring trabaho mo, maaaring yung physical mong pangangatawan o kalusugan na magpapadama sa'yo ng hindi maganda, makakarinig ka ng hindi maganda, yung mawawala yung grasya sa buhay mo kapag ka nakain ka na ng kasalanan, kapag ka bumigay ka sa tukso. Amen? Kaya nga, sabi ko, Lord, Mama Mary, tulungan mo ako. Make me productive today. Gawin mong mabunga yung maghapon ko. Oo, nakagawa ako ng hindi maganda, nakapagsalita ako ng hindi maganda, babawi ako. Humingi ako ng tawad. And humingi din ako ng, ng lakas sa kanya na maging matatag pa. Kasi alam ko yung kahinaan ko. Amen. Kahit napapagod ka na, kahit nabibigatan ka sa mga pinagdaadaanan natin, lagi tayong, lagi nating kukonekta yung ating sarili sa Diyos. Lagi. No? Lagi nating, Lord, protect me. Ingatan mo ako, Lord, nang hindi ako matukso, nang hindi ako magkamali sa aking sinasabi, na hindi ako makapag-isip ng hindi maganda sa kapwa. Gawin mo akong instrumento mo sa maghapong ito na maging bibig mo para maipahayag ang pagmamahal, ang awa, ang pagpapatawad, ang biyaya para sa aming mga kapatid. Amen. Sa misang ito, itong hamon sa atin. Lagi nating, huwag nating sasabihin sa sarili nating, malakas ako. Huwag nating sasabihin sa sarili nating, kayang-kaya ko lahat. Let's be honest. Maging tapat tayo at sabihin natin, Lord, kung wala ka, hindi namin makakaya. Hindi ko kakayanin ang mga problema, ang takot, ang pangamba, yung mga pinagdaraanan ko, yung mga patuloy mga, mga nakikita ko at naririnig ko araw-araw. Sana lagi akong nakakonekta sa'yo. Sana lagi akong naka-online sa'yo. Sana sa bawat oras at araw na aking buhay, nandyan ka. O nilalapit ko ang sarili ko sa'yo upang nang sa gayon, ako'y laging nasa pag-iingat mo. Amen. No? Sabi mo sa katabi mo, ingatan ka nawa ng Panginoon.
Ingatan tayo ng Diyos. Samahan tayo ng Diyos. Kasi mahalaga yon. Kanina, narinig ko yung nagwe-welcome, welcome kayo, nag, na, na magtatabi-tabi, yung hindi kayo magtatabi, o kita niyo, <laughs> na, nainis tuloy yun. No, hindi man, sinabi ko, hindi ka, huwag kayo magtabi-tabi, nagtakay na naman magkatabi-tabi. Yung pagsunod, mahalaga po yun, no? Mahalaga po yung sa mga ganitong gathering, ganitong pag, pagtitipon natin, no? Kapag ka na, narinig na natin na ito yung gawin natin, sikapin natin na makasunod. Kasi mahalaga yon. Amen. Hindi man, no? Kung ikaw ma, hindi ka na mainis, na hindi ka na mainis, at hindi mainis yung mga namumuno sa atin. Amen. No? Kasi alam niyo talaga, mahirap. Hindi ho madali ang magpasunod. Amen. Ano? Kung wala, kung wala ang Diyos, kung wala ang Panginoon, nako, napakahirap. Pero dahil sa ito, Panginoon, ang buhay ng iyong mga lingkod, sisikapin naming aminin sa aming mga sarili, kung wala ka, hindi namin kakayanin ito, O Diyos. At dito tayo madalas sinusubok ng Panginoon kung hanggang saan natin kakayanin ang pagtitiis, ang pagtitimpi, at ang, at ang awa. Amen. Hilingin natin ang awang ito ng Diyos. Samahan tayo at higit tayong pagpalain sa pag-uwi natin. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.